Hello guys, nandito po kami sa isang mall para mamili ng gamit ng mga aming mga anak. Ayan, bibilihan namin sila ng mga damit para may bago silang mga may suot. Ayan po. Ayan po yung naka-orange yung dumaan, yan ang bunso ko. Ayan. Ayan po nakapula ang asawa ko. Siya po ang namimili. Pinipilian niya ng mga damit ang mga bata para may bago silang maisuot. Ayan po, ayan ang panganay ko. Nakaitim na yun kanina. Ayan, pinapipili niya si, si yung panganay ko. Ayan. Ayan, nagbayad na sila para makaalis na kami. Ayan oh. Ayun sa ano ng mga mall. Ayan. Na papaikot-ikot. Paikot-ikot lang kami ngayon. Ayan, ikot-ikot pa kami.